Hello mga KaBaChoy! So ngayon dito na kami sa Jogja. Ayan, medyo nagpahinga muna kami kanina kasi pagod yung biyahe, 8 hours. Ayan, ito po sa likod namin yung bahay ng kaibigan namin. Na-meet na namin sila. Di bale, papasyal muna kami na maghanap ng makakainan ngayong araw. Alright! Ayan, ito po yung mga kaibigan namin. Yan, nandito. Ayan po natin. Ayan, dito po kami sa Jogja. Kasi mga friends namin nandun. Ayan. Ayun, ito po yung bahay nila. Ayan, ganda. Ayan. Hi, Tante! <laughs> Ayan, ito po yung mga namin, mga close friends po namin. Ayan. Bali, alis muna kami and then maghanap ng mga kainan. Alright, mga KaBaChoy, see ya! Ay, mga KaBaChoy, so nandito na kami ngayon sa may Malioboro area. Ang Malioboro, bali, isa siya sa mga tourist attraction dito sa Yogyakarta. Ngayon pala, nagkataon na pala Jogja Day pala ngayon, birthday dito sa Jogja. Kaya yun, ang daming tao ngayon dito. <laughs> Ayun po, tingnan niyo po mga KaBaChoy.
Time check, 9:48. Almost 10.
Yeah. Daming tao. Ito po ang Malioboro area. Ito po yan sa Jogja. Yeah, marami po mga shops dito, yung mga batik-batik nila mga KaBaChoy. Yung parang pinaka national na dress nila dito. Yan. Yan. Daming tao mga KaBaChoy. Naghanap lang kami ng kainan namin ngayon kasi kanina yung dapat pupunta namin na restaurant, sarado na. Yan. Ayan po. Ayan, ang dami mga sate. Yan, mga sate-sate. Yan lang. Let's try. Yan, sate on the street. Yan pa, oh, mga KaBaChoy. Ito po yung sate nila, yan. Yung sate-sate. Yan.
Ngayon, mga KaBaChoy, tingnan natin kung anong pwede kainin dito. Alright. Nice. Maghahanap ngayon ng kainan dito. Alright. Ang dami dito yung mga food stall, mga KaBaChoy. Yan, subukan natin. Ito, kung mahilig kayo sa durian, mga KaBaChoy. Ayan, so mga KaBaChoy, dito na namin napili.
Bisa dibakar kan, Bu? You want to, iya bisa.
Ayan. Mag-order kami dito na yung gudeg nila.
You want what kind of gudeg?
Ayan.
Telur.
Ayan, telur, tsaka yung gudeg. And then meron din sila yung mga tusok-tusok dito, yung mga barbecue. Ayan. Mga tofu.
Apa, Bu?
And then, ito yung mga chicken intestine sa atin dyan.
Oh.
Yan. Pagkain po yan dito sa Jogja.
Gudeg telur?
Yan.
Gudeg telur, right? Satu? Ya, satu gudeg telur.
Piniprito nila yan. Yan. Yan mga KaBaChoy. Ayos yan. Sarap. Excited ako kumain dito. Yan. Ayan, sa mga KaBaChoy, ito, umorder na kami nung mga ihaw nila dito. Ito parang yung ano, yung bakso meatball nila. Mala squid ball sa atin. And ito yung skin. Ayan. I think it's baka yata ito mga KaBaChoy. Tapos meron din sila dito yung chicken intestine katulad sa atin dyan. Yan. Yan. And then ito yung parang ano sa atin. Lungs na to. Yan. At ito rin yung, ito hindi ko alam kung ano ito, yung heart ba to or what. Or litid. Tapos, umorder din tayo ng classic ng gudeg dito. So, yung gudeg para siyang ano, skin ng cow na malambot. Tapos may anghang. Sinasamahan nila ng itlog. Tsaka ng ano yung salangka dito. Yan po yung classic na gudeg dito na famous dito sa Jogja. At ang kanilang mga tusok-tusok. Yun. Ang tawag dito yung angkringan, yung mga tusok-tusok na yung mga barbecue nila. Yan po ang ating kakainin mga KaBaChoy. Alright!
Check.
Yun mga KaBaChoy, so try muna natin tong kanilang gudeg dito.
Jackfruit, jackfruit.
Ayan, di bale meron tong ayun, no, yung langka sa atin. And then merong ano, yung egg.
And then, yung skin ng baka dito. Yan, classic yan dito sa Jogja.
Scary.
Then, this is lemongrass, eh, bro.
Yeah. It's pure lemongrass.
Yan, umorder ako ng original na lemongrass dito. Lemongrass. Mainit, masarap.
So again, sweet.
And dito po yan sa Jogja, mga kabayan.
You never ate.
Yan.
You stay here.
Try natin yan.
I only ate one
Ito po yung langka with rice.
because my house served it to me. Right? This is good thing.
Sweet langka. Sweet langka with a little bit of spice.
The very first
Na maanghang.
There's a gudeg, the one with the grandma, grandma.
And then, ito po yung kanilang
Oh,
parang to, skin na to ng baka.
The restaurant.
Try natin yan.
try.
Sweet and spicy. Mga KaBaChoy, sarap. Okay talaga, pag gudeg talaga, isa sa mga paboritong pagkain dito
Dibungkus aja.
The babi itu ya, the nasi goreng sapi.
sa Jogja, Indonesia. Gudeg.
Ya close to house.
Dito po yan sa Jogja, sa Yogyakarta. Try naman natin mga KaBaChoy itong mga ano nila, yung barbecue nila.
Apa? Masak
Yan, tusok-tusok.
fried
Tawag dito, angkringan.
And kangkung.
So, yung angkringan dito parang marami kang pagpipilian ng mga, ito yung mga tapos tutusok mo. Pipili ka lang ng kakain. Yan natin mga KaBaChoy. Ito yung skin. Gummy. Masarap. Malasa. Good.
Yeah. <laughs> Scary.
No.
Itu kulit, right?
Kulit. You want to try?
Yeah.
Ito naman yung parang baga sa atin.
Try that one again.
Mga KaBaChoy.
Apa?
Baga. Ito. Parang baga niya yan.
Paru.
Taruh.
Yan. Paro dito sa try natin mga KaBaChoy.
I eat the
Actually, I'm tempted with the liver.
This is good if you dip it in vinegar. Di ba mga KaBaChoy, no?
Ah.
Yan. Vinegar. Ito po yun sa kanilang ano.
Ada yang vinegar. So in the Philippines, they make this. You dip it in vinegar.
Parang baga nga sa atin mga KaBaChoy, sa atin.
The one that Harvey usually makes for the
Ah, babi.
Sarap.
Oh,
so it kind of like remove the
Ayos to. Parang gusto ko to. Yeah.
different taste.
so good power 6
Ito naman yung hindi, suso, mga KaBaChoy.
Day after tomorrow ya.
Suso.
Yeah, the day after tomorrow with
Atin.
Sarap.
Kalau I don't like it. Sweet. I don't like gudeg.
Ayan.
I don't eat rawon.
Ayun yung
Also very sweet.
Adidas. Ayan, sarap to, mga KaBaChoy. Chicken intestine.
I cannot stand because my mom doesn't like sweet. So
Wala nga lang suka dito mga KaBaChoy.
You never grew up.
Kakaiba.
no,
Ito po yung intestine.
even like chocolate or cake, I don't really.
In Pawon ada sayur lodeh ya kan.
Parang ang ano sa atin.
Yeah,
Other menu Bing. You can eat there.
Adidas, sarap.
but they ate there, right?
Then,
You've been at Pawon Gudeg Pawon, right?
ano yung parang meatball nila.
Before?
Yan. Natin.
Oh.
Sarap. Sarap. Ito pa mga KaBaChoy.
If nggak ada ate, we don't attempt to take a picture.
So yun mga KaBaChoy, enjoyable yung food. Grabe yung gudeg nila ito, masarap. Dito po yan sa Teras Malioboro. Yan, yan. Yan, paborito talaga namin yan. Tapos yung ano din nila, yung mga tusok-tusok, yung mga barbecue, okay rin mga KaBaChoy. Ayan. Kaya samahan niyo po kami sa aming future vlogs dito sa Jogja mga KaBaChoy. Marami pang pupuntahan dito kasi Jogja is a place to go dito yan sa Indonesia.